Yung ganong klase. Ang problem po natin, may batas tayo at yung po yung nineteen eighty-five Election Code. Sasabihin po nila maaari, eh matandang batas na yan eh. Sobrang tagal ng batas, wala po kami magawa. Wala kaming kapangyarihan na baguhin yung batas ng, na yan. And therefore, kahit po gustuhin namin na payagan sila pumasok sa bawat presinto, kung yan naman po ay contrary sa batas, baliwala po yung pagpayag namin. Sapagkat na-apply mo pa rin ang batas. Number two, may impeach naman po ang inyong komisyon uh, en banc sapagkat we cannot violate our existing laws. What is the solution? Amendment of the law. The law should now reflect a modern reality that we have, for example, observer mission na pinapayagan natin, tinatanggap natin sa ating bansa at uh, mukhang dapat nagbago na. Pero hindi po pwedeng ang COMELEC ay mag-adjust sa reality. It should be the law that should be adjusting to the present reality. Yung vote buying nga natin, nineteen eighty-five pa, walang GCash, PayMaya, at ibang platform. And yet we cannot do anything to change the law because that is what our law provides. So nung nagpirmahan po kami, ang nakalagay sa aming po agreement that our international mission will have to observe our existing laws. Hindi naman siyempre mai-insist sa atin ng uh, mga nasa labas po, with all due respect, na i-violate natin ang ating batas o wag sundin yung ating batas. The rule of law provides that the Philippine law must always prevail, especially if it is a government agency that will implement the Philippine law. Pero in general po, we appreciate, we thank the European Mission. Uh, it was a, a complete uh, assessment of our uh, electoral process in, in the country. And uh, indeed, what they pointed out, yung mga na-point out nila na mga ilang observations, talagang dapat na uh, may mga ilang pagbabago pa rin, ilang learning experiences. Katulad nga halimbawa, sobrang nakita nila yung passion ng mga Pilipino, sobrang pumunta sa mga presinto. Appreciated po natin ang lahat ng yan. Pati mga guro, pati mga, pag, mga security forces natin. Nakita rin nila yung mga violence na lagi na lang ang intention is to threaten, influence the voters. Totoo naman talaga yan. At na-appreciate din nila yung efforts ng komisyon patungkol nga daw po sa kampanya laban sa vote buying, patungkol sa kampanya anti, sa anti-discrimination, although pina, pinopoint out nila na baka daw nagdi-disqualify ang komisyon na magpa-violate sa freedom of expression naman ng tao. Sinabi na po natin yan. Talaga pong there will be a balance between the freedom of expression and siyempre yung, karapa, yung mismong limitation naman sa tinatawag na freedom of expression na lang. Nagpapasalamat din po tayo sa, uh, sa ob, uh, observer mission ng komisyon na